Hmm, may bangal daw, kapsat. Magandang umaga sa ating lahat. Hmm. Ko, ano, may, ano ako kanina. Kanina sa biyahe kami, kumain kami ni B J sa ano, sa highway. Sarap. Kami, alam niyo, kumain kami ng pares. Ano? A-, anim na piraso yung hiwa na karne ng karne baka ang nandun sa ano, sa plato na binigay. Tapos eh, one hundred ang isang plato. Grabe naman. Tapos pati kanin yun, one hundred. Grabe. Anim na piraso lang. Kaya sabi ko magluto tayo ng ano. Pero nagluto kami. Luto ako. Papaitan. Para walang sawa, kain ka ng papaitan. Ha? Grabe. Shout out dun sa kinainan namin. Please naman, oh. Ganda nyo naman yung pag-serve. At damihan nyo naman kasi grabe naman yung anim na piraso na hiwa. Ganito lang hiwa, oh, liliit. Anim na piraso lang na nakalagay dun sa plato na binigay nyo. Grabe naman kayo mag-serve. Isang daan pa naman, pati yung kanin. Grabe, kamahal. Kaya ito, ano, bumili ako ng papaitan. Nagpapaitan tayo ulit. Baka. Hmm. Magsawa ka sa ano, karne niya kasi ang dami. Hmm. Papaitan. Hmm. With green chili. Tawa ko talaga dun sa binilan namin kanina. Grabe, kinainan namin. Along highway yun. Lapit sa Bayan Novaliches. Grabe, ha? Shout out sa'yo. Nagtinda sa amin kanina. Shout out sa pwesto na yan. Damihan mo naman. Grabe ka naman. Isang daan ng bayad. Tapos ano, anim na tag-, anim na hiwa lang yung karne niya nasa loob ng plato. Grabe naman. Sabaw lang napakarami. Ito, magsawa na ako ngayon ng karne baka. Kain tayo, papaitan, karne baka. Mm. Sarap.
Doble tuloy ako ano kumain kasi medyo na ano ako kanina eh. Nawendang yung isip ko dun ah. Hindi kaya kain tayo. Oh, dami, karne baka. Mm, sarap. Mm. Mm. Sarap.